Balita naman sa lalawigan, hindi bababa sa 70 pamilya ang napilitang lumikas dahil nga sa flash floods sa Santa Maria, Davao Occidental. Dahil sa malakas na buhos ng ulan, umapaw ang isang ilog at pinasok ng baha ang mga bahay sa iba't ibang barangay. Kasama na dyan ang Barangay Buka, Pongpong, San Isidro, San Roque at Basyawan. Nakapag-abot naman daw ang munisipalidad ng food packs sa mga biktima. Ayon sa PAGASA, magdadala raw ang easterlies ng ulan sa Davao Region at iba pang bahagi ng Mindanao. Natagpuan namang nakasako ang bangkay ng 7 taong gulang na babae sa Atimonan, Quezon. Ayon sa ulat, mayroong bukol ang biktimang kinilala sa tawag na Patang. Mayroon din daw pagdurugo sa maselang parte ng katawan ng babae kaya posible umanong hinalay muna ang bata. Sa tulong ng mga testigo at kuha ng CCTV, naaresto ang suspect na si alias Peter. Nasa kustodiya na ngayon ng Atimonan Quezon o Atimonan PNP ang suspect. Dinagsa naman ang pagtatapos ng Panagbenga Festival sa Baguio City kahapon. Dinayo rin ng mga turista ang mga pagkain sa food stalls sa tinawag na Session Road in Bloom. Nag-uumapaw rin ang mga souvenir at damit na pupwedeng mapagpilian. Samot-saring performances ang hatid ng Baguio Festival Foundation sa closing at awards night. Nagtapos ang buong programa sa isang engrandeng fireworks display na tinawag na Celestial Blooms.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.